Sigutin niyo muna yung tanong ko. Anong mga instrumento ginamit niya para ipampukpok sa ulo ni Aling Elvi? Na martilyo po. Martilyo? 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 Opo. Bago ako napasok doon, sinuntok siya. Sinuntok si pa tadyak untok sa, sa CR tsuk sa kuwan doon, loob lang siya sa, sa duro. Sabi niya, tama na ti, tama na ti. Sino ang nakita mong nanakit? Si, si Fran po. Fran? Yung babae? Opo. Bakit mo naisipang umalis doon sa pinapasukan mong mag-asawang Ruiz? Nakita lang ako po. Siyempre, wala ko kuwan eh. Trabaho ng trabaho lang ka, wala kay South Saudi. Nung nagtrabaho ka sa mag-asawang Ruiz sa Mamburao, may nakakilala ka ba ang LB Vergara? Opo. Ano, ano ibig sabihin nakilala mo? Nakasama mo sa trabaho? Opo. Kasama namin trabaho yon. Ha? pagkasama Kasama namin trabaho. Kasama mo sa trabaho. Ibig sabihin, isang bahay lang ang tinitira nyo? Opo. Araw-araw nakikita mo siya? Araw-araw po. Araw-araw na kita mo ata, uh, doon sa mahigit sa taon kamong nagtrabaho doon sa mag-asawang Ruiz. Nung unang punta mo doon, uh, sino nauna na sa inyo nung LB Vergara, ikaw o siya? Oo yeah, po. Anak ah, na siya. Oh, Tinatnan mo na lang. Ha? Huh? Na inabutan mo na lang siya doon. Opo. Oh, po. Ayun, nung, nung inabutan mo siya doon, nauna na siya. Ah, hindi mo alam kung ganoon katagal. Nakakita pa siya noon? Opo. Oh, ah, yung dalawang mata nakakita pa. Opo. Oh, Ayo, mm. tapos uh, nung umalis ka, nakakita pa siya? Kikita pa po. Hindi, inaka yung meron pa siyang paningin, nakakakita pa siya? Oh, meron pa po, nakakita siya po. Siya. Oh, Ilang po. mata? Dalawa po. Dalawang mata, hindi pa siya bulag. Hindi pa bulag nang masyado po. Ah, hindi pa ay sabi na hindi pa bulag masyado. Malabo na? Oo oh, po. Kaliwa o kanan? Kanan po kanan. Pero noon nandoon ka, meron ka bang pagkakataon na nakitang uh, minanakit kay uh, LB Bergara? Opo. Uh, nakita mo na may sinaktan? Opo. Sino nakita mong nanakit? Si si Fran po. Franz. Yung babae. Opo. Paano, paano, with the permission of the chair. Go ahead, go ahead. Paano, paano nanakit si Aling Franz, si Ma'am Franz? Na, Anong ginamit niya? Uh, nanuntok ba? Ah, uh, po. Nanuntok. Sa sarili niyang kamao? Ano pa? Nanuntok. May ginamit ba siyang mga uh, instrumento katulad ng kahoy o bakal? Binukpok hmm. sa ulo niya? Oo pa? Ano nga? Sabihin niyo sa akin. Tapos po, na... Hindi, sigutin niyo muna yung tanong ko. Anong mga instrumento ginamit niya para ipampukpok sa ulo ni Aling Elvi? Na martilyo po. Martilyo? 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 Opo. Oh, Saan pinartilyo? We Don do Joseph Santos Estrada. Saan may martilyo? Sa ulo? Sa mata? Saan? Sa... Kuan lang po. Dito lang po. Sa likod. Sa likod? Oh. Ano pa? na sinuntok pa siya. Sinuntok pa siya po. Sinandok? Oo, sinuntok siya po. Sinuntok? Oo oh, po. Oh, po. Saan? Sa, ano parte ng katawan? Sa katawan o mata po. Sa mata? Oo oh, po. No, Nino? Aran po. Nung babae? Oo oh, hmm. Ano pa? Anong ginawa mo na? No? Hindi ka umawak? Hindi ka humingi ng tulong? Hindi mo sinabihan si yung amo mo na Prans na, Ma'am, tama na po yan. Hindi po. Bakit? Tatakot ako po eh. Ba't natakot? Alam mo na minamaltrato yung kasama mo sa bahay. Balik ako ma. Mabalik kami mag away eh. Wala kang ginawang aksyon. Ayaw ko ma mag away po eh. Kaming dalawa eh. Ni patani. eh. Tatakot ko eh. Siyempre magbahay yan eh. Okay. Mangdodong. Ganito ako na ba? Mang Dodong, mas matanda pala ako si Dodong, ilan taon ka na? May din ng 30 po. Tre 30 anos ka na? Opo. Okay. Kalahati na edad ko. Uh, gaano ka dalas saktan si Aling LB? Magabi lang siya po na saktan. Ha? G Gabi po. Na, gaano ka dalas mo nakikita sinasaktan si Aling LB? yan kami po ay eh, sa loob sa kuan sina. O nga, gaano ka araw-araw ba siya ginugulpe, sinusuntok, minamartilyo? Dalawa po. Ano dalawa? Dalawang gabi po. Araw. Dalawang gabi mo nasaksihan Opo. Ang panununtok ni Aling LV o pagmamaltrato kay Aling LV. Dalawang araw lang? Dalawang Dalawang gabi po eh. Ano, ano, sumukot ka. Alam mo, Dodong, huwag ka matakot at uh, bibigyan ka namin ng seguridad dito. Nandiyan mga kapulisan natin. Sige. So, so ilahad mo na yung tunay na pangyayari ko ano ang nalalaman mo. Buong nalalaman mo sa sa pagmamaltrato, sa panununtok, pananakit kay Aling Elvin ni Ginang France. Pero na yan, pasok, uh, bago ako napasok doon, sinuntok siya. Sinuntok si pa, tadyak, untok sa, sa CR, sub-sub sa, kung don loob ng CR sa, sa duro. Hindi, kasi, si ulitin mo nga ano? Nando ka rin sa CR, nakita mo? Opo. Don... Malaki, malaki, ba yung CR? Wala na po, isa lang CR namin doon po. Malaki, malaki. Bukas yung pinto, ano nangyari pa naman? Nakita naman yun, nasa CR. Opo. Kita namin doon po sa may kwan. Bukod sa'yo, sino pa ang nakasaksi nito? Sino nakakita? Ikaw lang o meron pa iba? Wala na po. Wala na iba. Nung nakikita mong ginugulpi si LB, Manang LB, ikaw lang ang nakakita. Wala nang iba? Wala nang ibang kasamahan ka sa trabaho na nakapanood din? Wala po. Ikaw lang? Opo. Uh, mer meron bang alam ka na insidente na ginulpe rin si Manang LB pero wala ka doon, iba naman yung nakakita? Opo. Meron naman ganon? Sino naman yun nakakita? Ibang ko po. Hindi na ko alam. Siyempre, pero may ko sa bokeh eh dumaga lang ako papunta sa bukid eh. De, pero itong pinangyarihan kanina, na sinasabi mo may kusina. Anong ginagawa mo doon sa kusina? Doon ba kayo nakain lahat o nakuha ng pagkain? Opo. So gabi-gabi nakuha kayo ng pagkain? Opo. O nakain doon? Doon kami kumain po, sa loob. So doon siya binubugbog? Opo. Yung kusina, meron si Ar. Opo. Hindi eh, marami kayo nakain doon? Ilan ba kayo Sabi nagtatrabaho? Kami. Marami kami din po. Marami. So bakit ikaw lang ang nakakita kung marami nagtatrabaho? May nakita na ko siya po eh. O ano? Pakiulit? Nakita na ko siya po. Hey, hindi ko na nakita mo siya. Opo. So nung nung nandung ka, ikaw lang yung nakain doon. Opo, pero marami, o sabi marami kami. Marami. Marami kayo nakain pero ikaw lang nakakita doon sa CR. Opo. Ay, hindi ba siya sumisigaw? Ako po eh. Ha? Ayaw ko kuma. Hindi, hindi sumisigaw si LB nung sinasaktan siya. Ah, sabi niya, tama na ti, tama na ti. oh, hindi naririnig ng iba pang kumakain? Sige naman kakain po eh. Paano ulit? Sige naman nila kumain eh. Ah, sige lang. Naririnig nila? Naririnig nila po. Iba pang... Pero ikaw na, kita mo. Opo. Siguro mamaya pag dumating si uh, Manang LB, ama ng LBC ma ma mag-asawang Ruiz ay hilingin ng committee ito ituro mo kung sino yung uh, Ruiz spouses. I'd like to acknowledge the presence rival of Rivalaba, uh, Senator Rapi Tulpo also a member of this committee. Morning your honor. So ituloy mo. So nakikita mo uh, pag, pag nakita mo yun, tuloy ka rin kain. Opo. Oh, Hindi kayo nag-usap ni LB na LB oh. Magpatingin sa tayo sa doktor, samahan kita. Ano wala wala kayo diyan. Yeah, po noong nabalitaan na si Manang LB ay nagtangkang tumakas at pumunta sa isang barangay hall, Nabal nalaman mo rin ba yon? Hindi po. Hindi mo alam na umalis siya? Opo. Hindi kayo nagkausap. Magkaibigan kayo ni LB? Ibigan lang na karabaho po. Hindi, kasi magkakil magkakilala kayo doon kasi nakik sabay kayong kumakain, sabay kayo doon sa pagkakarga. Pagkakar din siya ng gulay? Hindi po. Ah, hindi. Doon lang sa kusina mo oh, nakikita. Opo. Oh, so, nung una mo nakita siya, medyo may bulag na yung kanang mata, yung kaliwang mata. Oh. Ah, yung kaliwang mata. Alin? Pakiulit. Yung isang mata nakakita pa. Ganun ba? Kita pa po. Noong nagtagal, nung umalis ka na, parehong mata, wala na. Wala na po. Paano, oh, wala. Na, paano mo nalaman wala na? Wala na po. Magkano sweldo mo doon sa mag-asawang Ruiz? Pero may pasok na po, Alimang libo. Ilan? Limang libo po. Limang libo. Oh, tapos, ang dagdagan niya ay isang libo. So, six thousand na? Oo po. oh, tapos, ayo, nakasweldo ka naman? Hindi po. Amaro bali-bali namin na mga cellphone po. Hindi ko maintindihan. Pa panay ang bali mo sa cellphone? Pa Opo. Paano ang bali sa cellphone? Bumili. Sa... Pina, ka naman. Maupo. Pero may listahan yon kung magkano na yon na mo. Cellphone lang po. So pag, pag uh, mo lahat yon pasok ba doon sa usapan yung sweldo? Yung 6,000, 5,000, yung na, nakuha mo? Pag... Wala po. O hindi ka humingi na, ma'am, batayin niyo ako pa Wala po eh. Tinanong mo rin si Manang LB kung nasweldo siya? Hindi nako ako sa tanong po. Hindi ka nag trabaho ka lang, trabaho, lang ka lang. lang. Trabaho lang, Bakit mo naisipang umalis doon sa pinapasukan mong mag-asawang Ruiz? Lagi lang ako po. siyempre, wala ko ay, eh, trabaho ng trabaho lang ka, wala kay South Saudi. Eh. Walang sahod. Sinaktan ka rin ba? Hindi po. Ah, hindi ka. Sinab pinagsabihan ka ba ng masama? Bawa sinabi ka, dodong, masama, yun, minura ka ba? Hindi po. So ano ang trato sa'yo? Maayos o hindi? Siya lang nagmamura po. Sino nagmumura? Si Fran po. Ah, uh, yung lalaki, yung asawa, anong pangalan? Si Koan po. Si Jerry po. Minumura ka? Hindi po. Ah, uh, meron ba silang kasamang anak doon sa bahay? Opo. O minumura ka? Hindi po. So hindi kasi nakta Hindi po. Di meron ka bang alam na ibang kasamahan nyo sa bahay na minumura din? Naririnig mo? Hindi po. Hindi, meron ka bang alam na ibang... Ilan ba kayo nagtatrabaho doon? Marami kami o, po. Meron bang ibang nabalitaan ka na minamaltrato din, minumura, sinasaktan, bukod kay Manang LB? Iwalang lang ko po sa iba. Hindi ko alam po eh. Wala ka na, hindi kayo nagkukwentuhan, hindi kayo nag -uusap. Hindi po. Tahimik lang kayo doon. Oo. Hmm. Uh oh, Mr. Chair. sa uh, Sir Estrada. thank you, Mr. Chair. Kasi binasa ko yung, yung uh, sinumpaang salaysay, no? At ang iyong pahayag, nakalagay dito, nakita at nasak nasaksihan ng dalawang mata ko po ang halos araw-araw pong ginagawang pananakit, panggugulpe at pagmamaltrato nila kay Elvie lalong-lalo lalo na si Mrs. Ruiz na walang awa, walang puso, walang kaluluwa at hindi makataong ginagawa niya sa kanya. Kagaya ng pagbubugbog, panununtok, paninipa, pagumpog ng ulo ni LV sa CR at Inidoro. Kailan mo unang nasaksihan ng sinasabi mong pananakit, panggugulpit, pangmamaltrato kay LV ng pamilya Ruiz, lalong-lalo lalo na yung kanyang babaeng amo? mo daw nakita. Pero before that, with the indulgence of my colleagues here, uh, pwede ka bang tumayo dito para ma ma, ma ituro sa mga miyembro ng komite ito kung sino yung tinutukoy mo na amo mo na nanakit kay Manang LB? Pwede kang tumayo. The, the committee would like to acknowledge the arrival and presence of Senator De La Rosa, also an esteemed member of this committee. Uh, sa, sa, sa kwartong ito, pwede mo bang ituro kung sino yung Aamo amo mo. Dalawa o isa na nanakit kay Manang LB. Pwede kang tumingin sa kaliwa, sa kanan, kung naririto. Kung ang nagbamata mo? Pwede ka lumapit. Halika, lumapit ka na lang. <coughs> sa ah, hindi naman eksakto malapit. Pwede mo ba ituro kung sino yung Sinasabi mo kanina Sino sino dyan? Kanapi kay Manang LB. Sino sino sa can you point uh, directly? O sa please assist. Pwede mong ituro uh, in the presence of the committee member sino? Uh this so, the committee secretariat uh, is directed To reflect in the records of this proceedings that uh, Alias Dodong has just pointed to a woman resource person whose name tag nameplate indicates Mrs. Franz Garcia Ruiz. Isa lang uh, Dodong. Isa lang so, yung tinuro, so say, yung nakapute na babae. Let the records reflect the same. So siya yung sinasabi mong nambubugbog at nanakit kay Aling LV Tama po ba ako? Sin mo na 'yung iyong face mask. Prada siya ba 'yung nanakit? po. Okay. Kasi may merong uh, sinung merong sinasabi si Mrs. Ruiz no nakaraang hearing na kaya nabulag si LV ay dahil sa pananakit ng kanyang kasamahan sa trabaho. Totoo ba ito? At isa ka ba sa tinutukoy ni Ms. Ruiz na di umanoy ng bugbog kay LV? Opo. Anong opo? Ikaw ba ang nambugbog kay LV? Eh, hindi po. Hindi. De. De. Siguraduhin mo, siguraduhin mo. Siya. <laughs> <Paano, laughs> Siya, tanong ni, ni Senator Estrada. <laughs> Isa-isa, ikaw na yung tanong. Ha? Sinasabi ni Mrs. Ruiz, kaya daw nabulag si LB, manang LB, ay dahil ginulpe ng mga kasamahan nyo rin sa trabaho. Mm. Kasama ka ba doon? Ikaw ba yon ng gulpe? Hindi po. Sino ng gulpe? Si po. Yung tinuro mo kanina? Opo. Siya lang ang gulpe. Wala, ka na, wala naman iba, wala kang ibang kasamahan na, na ng gulpe. Wala po. Kay LB? Ha? Wala po. Ang sinasabi din niya, So, ibig sabihin, nagsisunong kaling si Ginang France, sa lahat ng mga sinasabi niya, sa lahat ng mga ipinahayag na noong nakaraang pandinig. Opo.